Ay, boss, boss, excuse me po.
Ay.
Seaman po po kayo?
Oo, oo, ano,
Ano, anong trabaho niyo sa barko, boss?
ano, tagatapal.
Tapal ng...
Ng butas.
Ah, magkano sahod niyo, boss?
3550.
May 50? Laki ah. Ayos ba? Ayos ba sa barko?
Ayos na, makaso nga lang eh. Gada butas, tatapalan mo.
Ah, yun ba? Yun ba yung trabaho mo?
Oo, yun. Medyo mahirap.
Pero okay naman. Okay naman.
Ha?
Nakakaraos din, nakakaraos.
Nakakaraos naman kahit paano.
Ah, sige boss, salamat ah. Salamat.
Ah, salamat po, salamat.
A few moments later.
Ay boss, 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 asan ba yung barko nyo?
Ito sir, barko namin na Norwegian Epic. Ako, napalaki ko niyan eh. Kada butas, tatapalan ko pa.
Ba ilang sakay yung ano dyan, ah, kasya?
Uh, kumakarga kami na ano, ng 8.5
8-5? Medyo marami din boss, oh.
tao.
Maraming butas ba?
Maraming butas ang
Araw-araw yan, tinatapalan mo.
Oo, oo, araw-araw.
Magkano nga ulit, ulit yung sahod mo, boss?
3550.
3,550, kasama na lahat yon.
Kasama natin.
Kasama na.
Libre pagkain, libre tubig, libre tulugan.
Ah, salamat boss, salamat.
Ah, salamat.